Pero tama naman yung sinabi ng nanay mo, ba't kailangan mo mag-aral?
Oo.
Hirap-hirap ng buhay, sayang pabaon.
Tsaka po tuition.
Ha?
Tuition po.
Tama.
Nag- naka-enroll ka na ba?
Opo.
Oo.
Mm.
Wow.
Balak mo naman magtapos.
Siyempre po.
Mapapangako mo ba sa nanay mo yun?
Oo naman po. Sobrang pinapangako na pagbubu- pagbubutihin ko yung pag-aaral ko. Kasi sayang naman po, sayang naman po yung pagod niya. Sakali po ni Papa. Ganun po. Parang pag hindi ko po tinapos, sobrang nakakonsensya po kasi ginawa po nila lahat tapos ako wala lang.
Mm.
Yun po.
Wow.
Oh, naiiyak si Mama.
Naiiyak si Mami.
Mama Gha, namamaga yung eyes niya.
Oo.
Ma.
<laughs>
<laughs> Ma. Ano naman pong masabi? Narinig niyo po yun.
Um, thank you. Sana nga matupad.
Mm.
Oh, naiiyak din si Malc. Namamaga din yung mata mo.
Daming tattoo ni mother, no? Barkada niyo si Apo Whang-Od. <laughs>
Idol ka daw niya.
Oh, ang ganda pakinggan sa para sa isang magulang, 'di ba, na nangangako yung anak mo na pagbubutihan niya.
Okay. Yeah. True. Gusto nilang marinig yun eh, di ba? Gusto nilang mangyari talaga yun.
Oo. Mm-mm.
Ano yung pinakamalaking, sa palagay mo, pagkakamali mo sa relasyon at sa pakikitungo mo sa mga nakarelasyon mo na gusto mong baguhin at pipilitin mo, susupipilitin mong hindi na maulit?
Yung sa ano po, communication po sa kaibigan. Kasi po, yung po yung number one na ano eh.
Ano ibig sabihin nun?
Ano po, parang oh, kaibigan po na parang, alam mo lang po, lumubay lang po, kon- parang lumubay lang.
Tropa.
Kasi po ano eh.
Ah, kumbaga yung parang yung oras mo, babawasan mo para sa mga tropa mo, para doon sa girlfriend mo.
Opo, mm, ganun. Opo, kasi po, ayun po yung, ayun po yung nagiging mitya ng paghihiwalay po namin. Kasi po na mas marami akong oras sa kaibigan ko kaysa sa girlfriend ko po.
Mas matropa ka.
Opo, yun.
Mm-mm.
Mm.
Yun lang, wala na iba. Sabihin mo yan.
Yun na naman po, yung pag-iinom lang, yun lang.
Ano? Alin?
Yung pag-iinom.
Oh.
Ah.
Ano pa, ano pa? Sabihin mo.
Wala na, wala na.
<laughs> Okay na yan?